Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, twenty million pesos alok ng Kingdom of Jesus Christ sa impormasyon sa donor ng ten million reward money sa ikadarakip ni Pastor Apollo Quiboloy. Immigration Lookout Bulletin, inisyu kina Harry Roque at labing isang iba pa dahil sa pagkakasangkot sa POGO. Inflation rate o antas ng pagtaas ng presyo ng bilihin sa bansa umakyat sa four point four percent noong Hulyo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nag-alok ng pabuyang twenty million pesos ang Kingdom of Jesus Christ o K O J C sa makapagbibigay sa kanila ng impormasyon kung sino ang may pakana sa ten million pesos na reward money sa pagdakip sa kanilang Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa legal team ni Quiboloy, nais nilang malaman kung sino ang nagbigay ng donasyon sa Department of the Interior and Local Government o D I L G bilang patong sa ulo ng kanilang pastor. Depensa pa nila na iligal ang pagtanggap ng donasyon ng public officials mula sa pribadong individual na nakasaad din umano sa Republic Act sixty-seven thirteen Section seventy. Bukod sa may pakana ng reward money, nais din nilang malaman kung sino ang nasa likod ng pagbuo ng assassination team na nais umanong magpapatay kay Quiboloy. Matatanda ang inanunsyo ng D I L G noong nakaraang buwan ng pabuyang ten million pesos sa makapagtuturo sa kinaroroonan ni Quiboloy, habang tig one million pesos naman sa iba pa nitong kasamahan. Nasa Immigration Lookout Bulletin si dating presidential spokesperson Harry Roque at labing isang iba pa kaugnay ng kanilang pagkakasangkot sa illegal na POGO sa Porac, Pampanga. Bukod kay Roque, kabilang sa inisyuhan ng Immigration Lookout Bulletin Order o I L B O ay sina Catherine Cassandra Leong, Xiang Tan, Jinggu, Stephanie B. Mascareñas, Michael Bryce Mascareñas, Zhang Ji, Duan Renwe, Raymond Calion G. Ko, Randel Calion G. Ko, Dennis Cunanan at Han Gao. Dawit ang labing dalawa sa mga kaso laban sa illegal POGO incorporators at corporators ng Lucky South ninety-nine and Whirlwind Corporation na niraid sa Porac, Pampanga dahil sa paglabag sa anti-trafficking laws. Kaugnay niyan ay ihahain din ang precautionary hold departure order sa Office of the Executive Judge habang hinihintay ang preliminary investigation. Dahil sa pagkaka-issue ng I L B O sa mga ito, mamamonitor ang itineraries ng kanilang flight, travel at iba pa nilang pinaroroonan. Samantala, tinawag na plain harassment ni Roque ang inisyong lookout order laban sa kanya. Ayon sa dating spokesperson ay wala siyang rason para lisanin ang bansa at haharapin nito ang lahat ng alegasyon patungkol sa POGO.
Tumaas ang inflation rate o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa sa buwan ng Hulyo, ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A ngayong araw. Saad ni National Statistician at P S A Chief Claire Dennis Mapa, tumaas sa four point four percent nitong Hulyo ang inflation rate. Mas mataas kumpara sa three point seven percent noong Hunyo. Dahil dito ay pumalo na sa three point seven percent ang year-to-date inflation print ng bansa na pasok pa rin sa government ceiling na two to four percent. Ayon kay Mapa, pangunahing dahilan ng mataas na antas ng inflation ay ang mabilis na pagtaas ng presyo ng pabahay, tubig, kuryente at produktong petrolyo sa antas na two point three percent. Nasa seventy point four percent ang naging kontribusyon ng Utilities Index sa overall inflation rate para sa Hulyo. Kasunod nito ang food and non-alcoholic beverages na bumuo ng seventeen percent ng overall inflation rate, habang pangatlo ang transport na six point eight percent ng overall uptrend. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.